Naranasan mo na bang magdasal sa public place bago kumain? Tapos, parang ang daming nakatingin? Dati-rati, makikita mo sa mga lolo't lola natin, kahit nasa karinderya, sa restaurant o kahit sa picnic, nagdadasal muna. Tahimik na nag-aantanda ng krus, nagsasabi ng, "Salamat po, Panginoon." Pero ngayon, bihira na. Bakit kaya? Marahil kasi maraming nahihiya. Baka i-judge daw sila. O baka naman sobrang busy na ng mundo. Kakain agad, walang pasasalamat. Pero alam mo, ang pagdarasal bago kumain ay simpleng paalala na may biyayang dumating at may Diyos na pinanggagalingan nito. Kaya kung ikaw ay isa sa mga hindi na rin nagdadasal bago kumain, maybe it's time to bring that holy habit back. Kahit tahimik lang, kahit sa isip lang, ipagpasalamat natin yung pagkain. Kasi hindi lahat may kinakain. Ang pagkain ay biyaya mula sa Diyos. Hindi lang ito dahil sa ating trabaho o perang kinita natin, kundi dahil pinayagan ng Diyos na magkaroon tayo ng lakas, kakayahan, at sapat na pagkain sa araw na ito. Magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Let's be proud of our faith. Kahit sa simpleng dasal bago kumain, makikita ang puso nating nagpapasalamat. Amen? Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.